Tulig! Boy Tulig! Ano ang ginawa, oh. Oh. Lilinis na si Boy Tulig. Walang nga. Ngayon lang ako nakaka... Ngayon lang po ako nakapwesto niyang ganyan. Ngayon lang ako nakagawa ng ganyan. Dito lang. Hmm. Sipag ni Boy Tulig. Sipag ni Boy Tulig. Mamaya.
Oh, nagkukontent ka pala eh.
Sipag ni Boy Tulig, oh. Naglilinis si Boy Tulig, oh. Bilisan mo, Boy Tulig, at pipicturean ko na. <laughs> Akitin natin yan si Boy Tulig. Akitin natin si Boy Tulig. Akitin natin si Boy Tulig. Birthday boys, oh. Birthday boys, si Marshall. Ano? Oh, kala nyo hindi hagdanan. Hagdanan yan, oh. Mm. Mm. Taas yan. Ayan, oh. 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 Ayan, oh. Oh. Kala nyo hindi mataas.
Oh, kunin mo to, to.
Ha? Diyan na, diyan na ako. Andiyan na. Mm. Ayan na. Oh. Yan po ang nagagawa. Oh, yan, oh. Sipag. Sipag mo talaga, Alan. Wala kang kasing sipag. Mm. Tinitibi na.
Wala.
Mm. <laughs> Ayos. Sa YouTube na to, Brad. Makikita ka na sa buong mundo.
Boss, ano, mga madlang manonood, huwag kayo maniniwala dyan. Ako pa rin gumawa nito, sabihin niyan. Siya gumawa, pero ano.
Sige lang, tuloy mo lang.
Ina yan eh, ina. Sabi ang original na mason dito eh.
Tuloy mo lang. Oh, tuloy mo lang yan.
Masunurin talaga.
<laughs> Tuloy mo lang yan. Oh. Hmm. <laughs> Oh. Yan pa ang gagawin, oh. Yan pa ang gagawa, oh. Yan, siya po inumpisan ko na yan, oh. Oh. Hmm?
Ayan, ito pa. May tagiliran pa yan, mga boss. Hmm. Ah, konti pa natitira. Yan pa, oh. Ah, dahan-dahan, ba madulas. Hmm. Sabihin nyo, hindi totoo. Ayan. Hmm. Yan pa ang gagawan. Oh, shout out sa'yo, kababayan. Shout out sa'yo, Commander Alan.
Commander Bawang.
Commander Alan alias Boy Tulig. <laughs>
Captain.
Uh, Captain Ubuhin, tinitibi na.
Tingnan nyo.